Sama-sama tayong magiging saksi! Posibleng magtaas ng presyo po ng gulay matapos masalanta ang ilang taniman ayon sa Department of Agriculture. Pati mga bahay at bangka sinira ng Bagyong Aghon. Sa Quezon, labimpitong lugar ang sinailalim na sa state of calamity. Saksi si Denise Abante ng G M A Regional T V Balitang Southern Tagalog.
Ando po sila, oh. Eh, kailangan po nila ng tulong, kaya
Nalubog sa baha ang pickup truck na ito habang nananalasa ang Bagyong Aghon sa Quezon nitong linggo.
lubog na ang pick up nila. Huwag kayong gagalaw!
Nasagip ang mga sakay ng pickup sa tulong ng mga residente. Sa iba pang bahagi ng Lucena, sinira ng bagyo ang mga bahay. Natuklap ang bubong ng ilan sa Barangay Kota. Ang mga naisalbang gamit, nagkalat sa labas. Pahirap pa ang sandamakmak na putik.
Eh, konting tulong na lang po para po sa amin mga binaha dito sa Lucena. Ay wala na pong <laughs> sapatos yung dalawang anak kong gagraduate. Ayan o, naglabaw ako ng ano, uniform para po bukas. May raos lang, okay na po yun.
Iniinda naman ni Aling Linda ang sugat sa paa matapos makaapak ng bubog sa kasagsagan ng hagupit ng bagyo. Ang suot niyang damit mula pa raw noong Sabado. Wala na kasi siyang maipamalit dahil lahat ng gamit nalubog sa tubig.
Ang hirap po talagang ayaw ko na halos. Ay malaking tulong naman po yung naibigay sa amin. Di ngayon po ang gusto ko pong mangyari, madagdagan yung aking sa amin ng mga pang toothbrush, saka po yung pangdingding dito, saka po damit, at saka yung mga underwear po ganun. Talagang hindi pa po kami nakakabihis.
Kaninang umaga, namahagi ng food pack sa apat na libong residente ang G M A Kapuso Foundation, kabilang na sa mga taga-barangay Kota. Sa bayan ng Mauban, bukod sa mga bahay, nawasak pati mga bangkang ginagamit sa pangingisda. Kasama sa mga nasira ang bahay at bangka ni Tatay Juan.
Sana po ay matulungan ako para po maka, makarecover uli, maka, maka ano po uli ako, makasadya po ako ng bangkang pang, pang sarili ko lang, sulo-sulo po ako sa bangka para po ako makapaghanap buhay uli.
Sa Real Port naman, pinabiyahe na patungong Polillo Islands ang halos tatlong daang pasaherong stranded sa kasagsagan ng bagyo. Naghatid ng halos isandaang libong food packs ang D S W D sa mga binagyo sa Quezon. May pinoproseso na ring financial assistance. Mahalaga yan lalo't matindi ang pinsalang iniwan ng Bagyong Aghon sa Calabarzon. Gayon din sa Northern Mindanao at iba pang bahagi ng bansa. Sa tala ng Office of Civil Defense, kumpirmadong patay ang katorse anyos na babaeng nabagsakan ng puno sa Misamis Oriental. Bineberipika naman ang limang napaulat na patay sa Calabarzon.
Right now, we have uh, five other uh, reported deaths na all from Calabarzon na hindi pa nababalidate. So, Once they are validated, uh, we will we will report. Tapos eight yung injuries, isa yung validated.
Mahigit labindalawang libong pamilya mula sa labing-anim na lalawigan naman ang naapektuhan ng bagyo. Nasira rin ng bagyo ang ilang tanim na melon sa Rizal, Nueva Ecija. Nakatakda na sanang anihin ang mga ito nang dumating ang bagyo. Problema pa na bumagsak sa forty pesos kada kilo ang farm gate price nito. Inaalam pa ang lawak ng pinsala ng bagyo sa mga taniman. Nakatakdang magbigay ng tulong ang Provincial Agriculture Office sa mga apektadong magsasaka. Nalubog naman sa baha ang ilang palayan sa Dilasag, Aurora, habang biyaya ang ulan sa mga natutuyong maisan. Babala ng Department of Agriculture, posibleng tumaas ang presyo ng ilang gulay lalo't napuruhan ng Calabarzon na ayon sa D A ay kilalang producer ng gulay Tagalog. Pero anila, sapat ang supply.
Konti lang naman effect kasi kaya naman niyang isupplement, uh, malapit naman na source ng lowland vegetables natin itong Central Luzon at saka itong Cagayan Valley.
Para sa G M A Integrated News, ako si Denise Abante ng G M A Regional T V, Balitang Southern Tagalog, ang inyong saksi.
Sa kanyang state visit sa Brunei, nakipagpulong si Pangulong Bongbong Marcos sa ilang Pilipino na nagtatrabaho doon. Ang mga nilagdaan ding kasunduan ng dalawang bansa para sa turismo at maritime cooperation. Mula sa Brunei, saksi live si Sandra Aguinaldo. Sandra!
Yes, Igan, ngayon ngang gabi ay naganap yung state banquet, no, kung saan uh, binigyang uh, pugay itong si Pangulong Bongbong Marcos at First Lady uh, Liza Marcos na nagsasagawa nga ng ikaunang state visit ng Pangulo dito sa Brunei. Uh, pero bago yan, Igan, ay uh, humarap itong dalawa, no, nagharap silang dalawa sa isang bilateral meeting kung saan sinaksihan nila ang pagpirma sa ilang kasunduan sa pagitan ng dalawang bansa. Mismong si Sultan Hassanal Bolkiah at kanyang misis ang sumalubong kina Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos pagdating nila sa official residence ng Sultan ng Brunei. Sa bilateral meeting ng dalawang leader, nagpasalamat ang Pangulo sa tulong ng Brunei nung tamaan ng sakuna at pandemya ang Pilipinas. Binati rin nito ang Brunei sa ikaapat na pung anibersaryo ng kalayaan ng Sultanate. Nakasabay rin ng forty years ng diplomatic relations ng dalawang bansa. Sa kanilang pulong, sabi ni Pangulong Marcos, kailangang paigtingin ang pagtutulungan ng mga bansa sa gitna ng mga hamon bunsod ng climate change, pagkasira ng kalikasan at tensyong geopolitical.
Pinirmahan ang mga kasunduan kaugnay sa maritime cooperation, pagkilala sa standards of training, certification, and watchkeeping for seafarers, at pagtutulungan sa turismo. Layo nitong pataasin ang tourist arrivals at isulong ang Islamic tourism maging ang Muslim-friendly destinations. Sa letter of intent naman ng dalawang bansa, isinusulong ang pagtutulungan sa food security na maaaring magbigay daan para madagdagan ang mga produktong ine-export ng Pilipinas sa Brunei. Dumalo rin si Pangulong Marcos sa pagtitipon ng Filipino community dito sa Brunei. Ayon po sa D F A, merong twenty-five thousand na mga Pilipino dito. At base sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas, nasa one point six billion pesos ang kanilang remittance sa Pilipinas. Kabilang sa pinunto ng Pangulo sa mga Pilipino sa Brunei, ang investment para sa rehabilitation ng N A I A.
Noong nakaraang two thousand twenty-three, na-approve po, nakapag-approve na po tayo ng investment na umaabot ng one point two six trillion pesos. Eh, yung airport natin, napabayaan na ng husto. Meron tayo po one hundred seventy point six billion pesos na, uh, idadalhin para pagandahin ang ating mga passenger terminal.
Ilan sa mga Pilipinong dumalo sa pagtitipon, nagsabing maganda ang kalagayan nila sa Brunei dahil bukod sa maganda ang sahod, tahimik daw ang buhay nila dito.
Tahimik, walang mga nightlife. <laughs> Mas mataas.
Ah, ano, doble, ganyan? O more than?
Uh, more than.
More than double?
Apa.
Bago umalis ng Pilipinas, inatasan ng Pangulo ang mga kagawaran ng gobyerno na tulungan ang mga nasalanta ng Bagyong Aghon at ayusin ang nasirang infrastruktura.
Patuloy naman ang ating gagawin at, uh, hindi natin titigilan ito siyempre hanggang, uh, matapos ang ating pagtulong sa mga nasalanta, sa mga naging biktima dito sa dito sa ating, uh, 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 dito sa ating mga area na tinamaan ng Aghon.
Nauna na rin niyang pinirmahan ang R A one one nine nine six o Eddie Garcia Law. Sa ilalim nito, kailangan protektahan ng mga employer o kanilang principal ang mga manggagawa sa industriya ng telebisyon at pelikula. Nakasaad din sa batas ang maayos na pagpapatupad ng work hours, sahod at iba pang benepisyo, social security, working conditions at insurance. Ang lalabag pwedeng multahan ng hanggang limang daan libong piso depende kung pang ilang offense. Igan, bukas ay haharap pa sa business leaders dito sa Brunei si Pangulong Marcos at pagkatapos niyan ay lilipad na po siya patungo Singapore para naman po lumahok sa Shangri-La Dialogue. Yan muna po ang pinakahuling ulat mula dito sa Brunei para sa G M A Integrated News. Ako si Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Wala pa rin kuryente sa ilang lugar sa Batangas dahil sa Bagyong Aghon. Nagbabala naman ang isang grupo na posible ang piso kada kilowatt hour na dagdag singil sa kuryente. Saksi si Maki Pulido.
Hanggang ngayong araw, mahigit isandaang bahay sa Lipa City sa Batangas ang walang kuryente. Pitong poste ng Batelec two ang natumba dahil sa bagsik ng Bagyong Aghon. Ilang barangay rin sa San Juan, Batangas ang brown out pa rin.
Ang naging isolated naman po, doon po sa area po ng San Juan ay yung uh, Paling-Uwak. In-isolate po natin para maiwasan po natin yung uh, maaaring disgrasya or uh, pagkakakuryente po doon sa lugar. Once naman po ito ay meron na pong uh, visibility po na magkaroon po ng clearance o mababa na po yung tubig, level ng tubig, pwede na po tayo magbuhay po ng kuryente sa site.
Muling itinaas ang red alert at yellow alert sa Luzon Grid. Gayon din ang yellow alert sa Visayas Grid ngayong araw. Sabi ng Department of Energy, dahil sa Bagyong Aghon, nagkaproblema ang linya ng mga planta na naghahatid ng supply nila ng kuryente sa substation, kaya't nasa two thousand five hundred megawatts ang nawala sa Luzon Grid. Ang Ilijan Power Plant naman nag-forced outage dahil kinailangang sumilong ang floating barge nito na nagsisilbing liquefied natural gas storage.
Dahil delikado yung kung mahahagip sila ng bagyo, so umalis muna sa pagkakakabit yung ano, yung uh, floating storage, nagtago muna sa may Tingloy Island.
Pero kahapon pa raw nagsimulang bumalik ang ilang planta kaya't naibalik na rin ngayong araw ang nasa one thousand seven hundred megawatts ng kuryente. Sa bawat red at yellow alert, posibleng tumaas ang bill ng kuryente dahil nagmamahal ang bentahan sa spot market. Pero maliban dito, sabi ng Power for People Coalition, posible ang one peso per kilowatt hour increase kung maging pinal na ang pagbasura ng Korte Suprema sa inihaing petisyon ng Energy Regulatory Commission. Ayaw kasi sanang pumayag ng E R C sa hinihinging price adjustment ng mga planta ng kuryente ng San Miguel Corporation. Umatras kasi ang San Miguel sa nakakontrata ng presyo ng ibebentang kuryente noong sumirit ang presyo ng liquefied natural gas sa global market noong twenty twenty.
Highway robbery ito eh. Kasi imaginein mo, hindi naman tayo ang may kagustuhan nun eh. Sila ang pumasok sa kontratang yun eh, at gusto nilang umalis dahil nagkamali sila.
Hindi pa masabi ng E R C kung magkano ang posibleng dagdag singil sa kuryente. Depende raw ito sa hihingin ng San Miguel Corporation. Pero maghahain daw sila ng motion for reconsideration sa Korte Suprema. Dahil maaari pang iapela ang desisyon, hindi raw muna magbibigay ng pahayag ang San Miguel Corporation. Para sa G M A Integrated News, Maki Pulido ang inyong saksi.
Naharap sa reklamo isang pulis at isang dating sundalo dahil sa racket nila bilang motorcycle escort. Nakatakas ang van na ine-escorta ng dalawa. Saksi si June Veneracion.
Hindi nyo ba alam na kawawa kami naglilinis sa unit namin tapos ganyan ginagawa niyo?
Sinampahan ng P N P Highway Patrol Group ng reklamong usurpation of authority ang dalawang motorcycle escort na nahuling iligal na nagsilbing hagad. Miyembro ng H P G ang isa, habang dating sundalo naman ang kanyang kasama. Mahaharap din ang pulis sa kasong administratibo.
Kayo po ba'y uh, pulis, sundalo?
Pero bukod sa kanila, nais din ng P N P chief na imbestigahan pati ang immediate commander ng nahuling miyembro ng H P G.
Makikita niyo po talagang justice will rule. We are not forgiving sa mga ganitong bagay.
Kayo po sundalo?
Opo.
Wala kayo ini-escort?
Wala po, sir.
Anong unit niyo sa A F P?
Sa army ako, sir.
Sa record ng Philippine Army, August twenty twenty-two pa na-discharge sa serbisyo ang naarestong sundalo dahil sa reklamong psychological and economic abuse.
With this incident, uh, even though wala kami na monitor na gumagawa ng ganito, we will start an investigation. We will check with the different uh, Philippine Army major units.
Iniimbestigahan din ng H P G kung sino ang sakay ng tumakas na mamahaling van na ineskorta ng dalawa. Pero meron ng hinala ang H P G kung sino-sino ang kadalasang gumagamit ng motorcycle escort.
We have information also na uh, high rollers din yung iba.
Para sa G M A Integrated News, Jun Veneracion ang inyong saksi.
Nilunsad po kanina ang Expo Maritime Philippines twenty twenty-four, isang aktibidad para sa pagpapayaman ng cruise at maritime tourism sa bansa. At sa organizer, layo nilang mapasama sa mga pinipiling cruise destination ng Pilipinas katulad ng mga kalapit na bansa. Marami raw ang dala nitong benepisyo hindi lang sa turismo at Pinoy seafarers, kundi pati sa mga lokal na pamahalaan kung saan dadaong ang mga barko. Nakatakdang ganapin ang Cruise Travel Tourism and Maritime Careers Convention sa Hunyo.
Masaya at makulay ang mga festival na ipinagdiwang sa iba't ibang probinsya.
Kagaya na lamang sa Samal Island kung saan ilang residente ang kinulayan ng buo nilang katawan. Makibiyaheng saksi kay Kent Abrigana ng G M A Regional T V, One Mindanao.
Makulay at nagliwanag ang mga kalsada sa Santo Domingo, Albay sa selebrasyon ng Sarung Banggi Festival. Perfect backdrop ang Bulkang Mayon habang isinasagawa ang street dance at Parade of Lights competition.
In Santo Domingo, we love uh, music, dances. Pag, pa, siguro this is one way of uh, uh, na pinagmanas, pinamana sa muya ni Lolo Potenciano Gregorio is uh, of course the love for music.
Ang Sarung Banggi Festival ay tribute sa composer na si Potenciano Gregorio na nasa likod ng kilalang Bicolano song na Sarung Banggi, na ang ibig sabihin ay isang gabi.
Abaka Festival naman ang ipinagdiwang sa Catanduanes. Ang mga damit na gawa sa Poly-Abaca at Polypinya Abaca ang ibinida sa Kathabi Fashion Show. Nagkaroon din ng Yakyakan o National Open Fishing Tournament kung saan sumali ang mga fishing enthusiast mula sa iba't ibang lugar sa bansa. Panalo ang kalahok na nakahuli ng Pacific Sailfish na may bigat na mahigit twenty-five kilos. Mag-uuma o Magsasaka Festival twenty twenty-four naman ang ibinida sa Talisay, Cebu. Sumali ang iba't ibang barangay at sityo sa street dancing competition. Ang Mag-uuma Festival ay pasasalamat ng mga residente sa kanilang patron na si San Isidro Labrador. Kinulayan naman ang mga katawan sa Summer Saya sa Isla sa Samal Island. Labimpitong participants ang lumahok sa Isla Pintados, kung saan ginawang canvas ang kanilang katawan para ipakita ang masaganang marine life ng isla. Para sa G M A Integrated News, Kent Aprigana ng G M A Regional T V one Mindanao, ang inyong saksi.
Malayo na sa bansa ang Bagyong Aghon at wala na ring nakataas na wind signal.
Posible bukas ay nasa labas na yan ng Philippine Area of Responsibility ayon sa PAGASA.
Kaya naman ilang lugar ang posibleng makaranas na ulit ng matinding init bukas. fifty-three degrees Celsius ang inaasahan sa Guiuan, Eastern Samar. forty-five degrees Celsius naman sa bahagi ng Isabela, Catanduanes at Northern Samar. May mga lugar din na nasa forty-three at forty-four degrees Celsius gaya ng Cavite. Sa Metro Manila, posible ang forty-one hanggang forty-two degrees Celsius.
Pero kahit maalinsangan na ulit, uulanin din ang ilang bahagi ng bansa. Base sa datos ng Metro Weather, umaga pa lang, mataas na ang tsansa ng ulan sa kanlurang bahagi ng bansa. At pagsapit ng hapon, malalakas at malawakan na ang pag-ulan. May heavy to intense rains sa halos buong Luzon, Western Visayas at Northern Mindanao. Kaya maging handa sa banta ng baha o landslide. Nananatili mataas ang tsansa ng ulan sa Metro Manila at ang mga pag-ulan ay hindi na epekto ng Bagyong Aghon, kundi ng southwesterly wind flow, frontal system at thunderstorms.
Nanalasa din ang buhawi sa Arayat, Pampanga.
Nagkasira-sira o di kaya tuluyan natanggal ang bubong ng mga istruktura.
Ayon sa mga residente, tanghali kahapon ang namuo ang isang buhawi. Tumagal ito ng dalawa hanggang tatlong minuto.
Dalawampung bahay nasira at nawalan din ng supply ng kuryente dahil sa tumbang poste. Paalala ng M D R R M O, magpunta sa pinakaligtas na lugar kapag may namataang buhawi.
Pinag-aaralan ng PhilHealth na gawing doble ang subsidiyang ibinibigay sa mga dialysis patient.
Nasa two thousand six hundred pesos ito ngayon kada sesyon ng dialysis.
Kapag naipatupad ang increase, magiging five thousand two hundred pesos na ang sasagutin ng PhilHealth sa kada session. Layon ng PhilHealth na walang ilabas na pang-abono ang mga pasyente para sa kanilang dialysis.
Sakaling maaprubahan ang bagong dialysis package, pwedeng mag-avail nito ang mga nakarehistro sa National Kidney and Transplant Institute. Nilinaw ng PhilHealth na wala itong epekto sa premium na binabayaran ng mga miyembro.
Pati ang other half ng Baekhyun couple na si Kim Ji-won, pupunta na rin sa Pilipinas para sa kanyang fan meet.
At pamilya ng batikang aktres na si Eva Darren, tinanggap na ang sorry ng FAMAS. Ating saksiyan.
Naglabas ulit ng pahayag ang pamilya ng batikang aktres na si Eva Darren kaugnay sa hindi pagtawag sa aktres bilang special citation presenter sa FAMAS. Humingi na ng tawad ang FAMAS at sinabing hindi nila mahanap noon ang aktres. Ayon sa anak ni Eva, tinatanggap na ng kanilang pamilya ang paumanhin ng FAMAS. Mataas daw ang pagtingin nila sa award-giving body, kaya't hindi nila inasahan ang nangyari sa kanilang ina. Naniniwala rin ang pamilya ng aktres na walang kinalaman sa insidente ang dapat sanay co-presenter ni Eva na si Tirso Cruz the third at ang P R officer ng FAMAS. Nakaupo raw ang kanilang ina sa harap at gitna ng stage. Nag-iwan naman ng payo ang anak ni Eva sa susunod na event ng FAMAS. Stick to the script at magsuot ng eyeglasses ang mga namamahala ng event. One happy sister si Sandara Park sa kasal ng kanyang kapatid at South Korean idol na si Thunder. Nag-share siya ng ilang sweet images ni Thunder kasama ang asawang si Mimi na dating member ng Korean girl group na Gugudan. On behalf of the newlyweds, nagpasalamat si Dara sa mga dumalo sa kasal. Tuloy ang Queen of Tears fever dahil this August, nakaset bumisita si Kim Ji-won na gumanap bilang Hong Hae-in sa hit K-drama para yan sa kanyang Be My One fan meeting tour. Para sa G M A Integrated News, Aubrey Carampel ang inyong saksi.
Salamat, Iga, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino, hanggang bukas, sama-sama tayo magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.